Tayo'y pinalad na makakausap uh, ang mismong uh, chairman po ng uh, House Ways and Means Committee. Bibigyan ko ng maganda-gandang intro dahil matagal ko nang hindi nakakausap ito eh. Uh, siya po ang kinatawan ng uh, Marikina, katauhan po ni Congressman Romero Federico Quimbo. <laughs> Kong Miro, good morning. <laughs> Good morning po, Johnny Ibañez, uh, Judith Estrada Larino. Live na po tayo sa D W I Z, L O Channel twenty-three. Kong!
Magandang umaga, Kuya John, uh, sa inyong mga tagapakinig. Long time no hear. Good morning po.
Morning, Kong.
Po.
Napakahaba naman pala ng pangalan mo, Kong.
Hi, ma'am.
Oh, tignan mo.
Uh, kaya nga, sa sobrang tagal namin hindi nagkausap, ngayon ko lang naalala, ganito pala pangalan niya. <laughs>
Alam, alam mo naman ang mga kapanahonan na yun, pag taghirap ang buhay, hinahabaan ng pangalan.
Anyway, sa mga hindi po nakakakilala, siya po ang simpleng tawag na Kong Miro. Congressman
Yes, sir.
Oo, kilalang kilala naman yan eh, Congressman Miro.
Miro Quimbo ng Marikina. Alright.
Mm.
So Kong, uh, sinimulan natin ng masaya pero ang mga katanungan namin medyo malungkot dahil lahat naman tayo apektado nito sa issue ng uh, flood control. Uh, ano na po bang latest sa inyo?
Ah, maraming salamat po sa paanyaya. <laughs> Ano po, ano po?
Anong, ano na latest sa mga nangyayari ngayon? Ano na ang issue ng flood control? Eh, mukhang nadidiin ng ilang mga kasama nyo sa Kamara at maging mga senador. Any reaction on this, sir?
Oh, well, siyempre magulo talaga sa lahat ng nangyayari ngayon, pero uh, unang-una, nakikiisa tayo na talaga naghahanap ng taong bayan ng uh, kasagutan dito sa tila napakamasalimuot na katanungan at naghahanap talaga ng accountability kasi alam natin tuwing walang napaparusahan, nauulit ang isang bagay.
Mm.
Pero madalas ko sinasabi ito na regularly nagkakaroon talaga ng wake-up call ang ating lipunan nung Napoles, nung ten years ago din or twelve years ago.
Mm.
Ganyan din na pinag-usapan eh, yung pork barrel at nawala yon.
Mm.
So, nagkakaroon ng iba't ibang forma at tingin ko parang isang paraan din para mag-mature ang ating sistema ng gobyerno, hindi lang sa Kongreso, pati sa executive, pati sa C O A, pati sa hudikatura, na para mahinto na talaga or slowly ma- matanggal ang proseso ng katiwalian. So, siyempre nakakalungkot. Ang hirap maging congressman ngayon kasi kahit saan ka magpunta, nahuhusgahan ka na kaagad.
Mm.
Uh, hindi ko sinasabing hindi siya deserve, pero mahirap, mahirap. Very challenging.
Mm. Pero ang uh, problema rin kasi, Congressman, uh, Congressman uh, Quimbo, with your indulgence, eh parang karamihan ngayon nagiging teacher. Turuan ng turuan. Parang, uh, sabagay, sabi nga nila, wala na mga amin. Pero ano ba talaga ang pinakamabuting uh, maging hakbang dito para once and for all, matutuk, uh, matumbok kung sino talaga ang nagkasala at maparusahan sa palagay ninyo? Bilang isang abogado rin, bukod sa pagiging congressman, uh, Kong Miro.
Ang, ang, ang difficulty kasi ngayon, naghahanap ang taong bayan ng mga kasagutan at uh, ramdam natin yung galit at kapag galit ang tao, naghahanap ka talaga, ano ba nangyari?
Mm.
Sino ba may kagagawan niyan? At ang pinakamabilis na proseso para malaman ang impormasyon ay sa pamamagitan ng mga public hearings ng Kongreso at ng Senado.
Mm.
So, kaya, kaya nag-aapoy siya lalo. Ang problema naman sa prosesong ito, unlike in a court, hindi mo na malaman madalas kung alin ang totoo.
Mm.
At uh, sa advent ng social media, ang bilis isiraan ng isang testigo.
Tama.
Sasabihin na kahit, kahit sa pananaw ko bilang nanonood ay nakikita ko makatotohanan, pag uh, niyurak sa social media at sinabi na ah, dinidiktahan, ito ay script, may director, mapapaisip ka, di ba?
Mm.
Pero kapag uh, ito naman nagdududa ka minsan kung anong totoo ba ito, pero sinusuporta ng sangkatutak na pagpapatunay kunwari sa social media na ito ay, naku, napaka-hero nito, tama ito, lahat, et cetera. Nagdadalawang isip ka rin. So, ang sinasabi ko lang sa maiksi is, the, the public hearings are, are fantastic and great because they address a need for information. Pero in the end, they cannot last too long because it only satisfies the public craving na immediate na ma- ma-satisfy.
Mm. Mm.
Pero nasasakripisyo din ng katotohanan at nakita natin sa nakaraan. So, ako sana madala na dun sa sa commission para araw-araw yung commission nagmi-meeting.
Opo. Mm.
Pero nakita niyo closed door, may credibilidad yung mga miyembro doon. So you're hoping better that the result will, will be more close to the truth.
Po. Po. Pero kung uh, may nagbabanggit na parang limitado rin naman ang magiging galaw ng I C I. So why not ombudsman ang direkta ng gumawa ng hakbang para once and for all makasuhan, ma maimbestigahan at mapanagot po yung mga ituturong talagang mapapatunayan may pagkakamali or nagkasala, Cong Miro?
Well, tama ka doon. Dalawa sagot ko doon. Una, tama. In the end, kailangan ng ombudsman kasi yun naman talaga ang proseso. Wala ka naman pwedeng ma-file sa korte, sa Sandiganbayan for that matter, kung hindi dadaan sa ombudsman.
Mm.
Yan ang pinagkaiba talaga ng korteng yon.
Mm.
Pero maganda rin na bayaan natin yung I C I na kumilos kasi nandun din yung expertise, nandun, nandun ang may technical expertise, nandun Singson, meron kang justice doon, meron kang accountant doon. So, tingin ko malaking bagay ito para masimulan na.
Mm.
Hindi naman nangangahulugan na lahat kailangan dumaan doon at wala nang ibang pwedeng direktang pumunta sa ombudsman. Yung nangyayari sa Senado, inaaksyonan kaagad ng iba't ibang
Mm.
Sa ombudsman. So tingin ko, uh, tama ka, pero bayaan din natin itong I C I para makapagtrabaho.
Right. Eh, ngayon pong nagsisimula na yung trabaho ng I C I, marapat lang po ba na itigil na itong sinasagawang uh, in aid of legislation ng uh, dalawang kapulungan ng uh, Kongreso, uh, Congressman Miro?
<clears throat> Well, sa amin, nag-decide na si uh, Speaker Bojie Dy na, na sabi niya is hindi na natin dapat ito gawin kasi wala na rin tayong nag-aaksaya tayo ng effort at lahat dahil hindi rin tayo pinaniniwalaan ng tao kung tayo mag-iimbestiga ng ating sarili.
Mm. Mm.
So, marapat na namin hininto at tinurn over na po nung speaker namin sa I C I lahat ng dokumento na meron kami patungkol sa isyong ito. At tingin ko dapat ganun na rin ang maging direksyon ng Senado.
Mm.
Uh, kailangan lang nilang uh, magkaroon ng closure na sa lalong madaling panahon. Pero huwag naman para masabi para sinara lang, para maging tahimik na at para pagkaitan ng publiko ng kinakailangang impormasyon. But I think it's time for them to also wrap up because the wheels of justice are already turning.
Mm.
At mas mabuti doon kasi, like I said, mas less political, less biased yung mga nakikinig.
Mm, pero may isang ano doon, di ba? Parang uh, consultant na politiko rin, Congressman Miro.
Well, well yun, issue yun, ano, usapin yun. Uh, pero sa tingin naman natin is, uh, I mean, issue siya because sabi nga walang politiko, politikong ilalagay.
Mm. Mm.
Pero naniniwala naman tayo sa proseso, sa kredibilidad ng bawat taong nandun na mananaig kung ano ang what is supported by the law, not supported by rumors.
Mm.
Hmm. Kong, ah, ano bang matitiyak niyo sa taong bayan? Sabi niyo nga kanina, no, ah, parang iba yung, I mean, makasamahan niyo na nadawit, nasangkot, pero yung iba, wala naman talagang kasalanan, di ba?
Mm. Mm.
Kaya lang, syempre, nasa isang <laughs> chamber ka, kumbaga eh.
Mm.
So parang damay-damay na.
Pag sinabi kasing kamara ngayon at congressman, lahat na eh.
Oo.
All in one eh, di ba?
Parang ganun yung, ano eh, ganun yung pananaw agad eh.
Perception. Mm.
So anong, opo.
Oh, well, well um, mahirap talaga, no?
Mhm.
Uh, pero ako tingin ko is una, ang, ang interestingly, lahat ito mga pinag-uusapang mga flood control na maanomalya, lahat yan, I am almost sure, wala pang twenty twenty-five dyan.
Mm.
Hmm.
Meaning yan ay twenty twenty-four, twenty twenty-three budget.
Mm.
Kasi pag tiningnan mo ang twenty twenty-five budget, uh, wala pang twenty percent dyan ang nagagawa.
Mm.
Uh, dahil matagal ang proseso.
Opo, oo.
So, so in short, ang pinapaliwanag na prosesong maanomalya sa budget ay lahat patungkol right now about twenty twenty-five.
Mhm.
Pero lahat na nakikita nating maanomalya na actual project ay twenty twenty-four budget pa. So sa make sense, sinasabi ko lang dyan is, Nasisigurado ko yan dahil sa mga incident na ito, lahat ng project ngayong twenty twenty-five ay magiging maayos. So yun ang, yun ang magandang epekto. At siguro, naisip ko rin is, marami sa mga congressman, hindi totoo lang ha, lahat, hindi lahat ng project, particularly for flood control, hindi mo naman ma, ma hindi yan kasi building na pwede mong puntahan linggo-linggo, ano ang progress, yung tiles ba maganda, uh, substandard ba yung, yung pader, nakikita mo eh, alam mo, kasi bahay yan eh.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
O kaya kapag daan, nakikita mo rin kung ginagawa ang daan. Pero ang flood control, hindi mo malaman eh, kasi yan ay binabaon. Hindi ka naman pwedeng nandun araw-araw kung ikaw ay congressman. So, many members of Congress are not really able to look and monitor these projects on a daily or regular basis because madalas nasa malayong lugar.
Mm. Mm.
Pero ito sa mga nangyayari ngayon, wake-up call siya para sa lahat. Na kapag may project na bumaba sa district mo, kailangan mong manmanan.
Mm.
Na ito rin ang tingin ko nakakabuti sa nangyari ngayon. Kasi, kasi titingnan mo, lahat ng mga congressman ngayon nagtatanong for past pro, uh, programs. Hindi kami sigurado talaga eh kung ito ba'y na-implement ng tama.
Mm.
twelve meters ba yung sheet piles na ilagay? O ang lalim ba nito ay ganito lang? So, but today I think the effect is people are now more conscious and more careful, and they will make sure na yung mga project ay maayos. Ito yun ang mabuting idinudulot nito.
Alright. Po. Cong Miro, uh, sa simpleng salita, kayo po ang mga senador at kongresista, eh, binabanggit na mambabatas, di po ba? Tagagawa ng batas.
Opo.
Ba't po kayo nai-involve sa mga proyekto?
Uh, because part of what you do also is, you're also called, you're called na mambabatas, ang tawag din sa'yo ay representante.
Mm-hmm.
It is your duty to represent and fight for your district.
Mm-hmm.
Dapat nakikipagpatayan ka. Kaya nga sinasabi natin, yung congressman na wala sa kongreso, malamang sa malamang, walang ma maibababa na benepisyo sa kanyang lugar.
Mm-hmm.
Kapag hindi mo yun ipaglalaban, the national budget is in national law. And the person who votes for that is your representative. So if you see that your area is flooded, binabaha kayo, pero wala kang nakikitang programa, palpak ang representative mo.
Mm-hmm.
So in that respect, it is your duty to be able to make sure na merong naibababa.
Mm-hmm.
Kasi kung wala, kasalanan mo rin yon.
Mm-hmm.
Pero siguraduhin mo na kung ano man yung ibababa dyan ay maayos.
Alright.
Kapaki-pakinabang.
Mm-hmm. Okay. Isa pang uh, follow-up with your indulgence, Congressman Miro, eh, doon sa P D A F scam, eh, may mga binabanggit na hindi naman lahat napuruhan at hindi naman lahat ng talagang quote-unquote na kinabang eh napanagot.
Napanagot.
Dito po sa ika nga'y kumpara dito sa mas malaki na trilyong pisong halaga ang pinag-uusapan, eh dapat may managot dito, Congressman Miro. Ano po sa palagay ninyo?
Tama, tama. Tingin ko talaga hindi masasatisfy ang requirements of justice, ang pagkauhaw ng taong bayan sa pananagutan, lalo na na ngayon, ang hirap ng buhay, nagbabayad ng tao mga buwis, nakikita nila yung ganyan, talagang hindi hindi matatahimik eh.
Hmm.
Uh, at, at tingin ko rin dito is pagpukaw din ito sa mga politiko na maging conscious.
Hmm.
Y- yan ay matinding debate rin kasi sa Kongreso na paano kung ako'y dating mayaman at ngayon pinipilit akong uh, sundin yung living modest lives.
Hmm. Mm-hmm.
Yan ay katangian na nasa batas na ang bawat public official ay dapat yan ang isinasabuhay, isang simpleng pamumuhay at maging modelo kasi yung komunidad.
Mm-hmm.
So sinasabi ng ibang mga kasama natin ay, paano yan? Dati na akong bilyonaryo ako bago pumasok ng maging mayor, bago maging congressman.
Mm-hmm.
Bakit ko isusuko yon? Eh, pinaghirapan ko lahat yon.
Mm-hmm.
Okay, pinanganak ng mayaman. So, yan ay, yan ay debate ngayon na ako, kumakampo ako dun sa side na kapag tinanggap mo yung trabaho, kailangan mo maging halimbawa at kailangan mo isuko.
Mm-hmm.
Kung dati ikaw ay naka-Mercedes-Benz bago ka maging politiko at ikaw ay marangya ang buhay mo, kapag tinanggap mo na, you have to tone down.
Dapat naka dapat naka-Ferrari ka na ngayon.
Kailangan mo isuko siya. O, wag naman, kahit Lamborghini na lang.
<laughs>
Hindi, pero po, ang point ko, guys, di ba, na kaila, kailangan mo isuko eh.
Po. Po, guys, uh, gets naman po namin, Kong.
So, kasi pag hindi, ang tingin ng tao ay nakakainis, di ba?
Po.
Parang pera namin yan kahit hindi. So, you have to avoid those kinds of criticisms. And those are easy to do. So, kaya sinasabi ko sa mga kasama is, kailangan maging simple ang buhay kasi para walang katanungan. At least, sa cosmetically, although mababaw lang yon, pero yun ang nagtitrigger eh, ng mga usap-usapan.
Mm. Mm. Correct. Right? Kong, nasa inyo pagkakataon, baka may karagdagan pa po kayo mensahe sa ating mga kababayan. At sa mga kapwa niyo mambabatas, uh, na nakalimutan naming uh, itanong sa inyo on air right now, uh, sa inyo pong uh, pagkakataon. Go ahead, sir.
Ah, maraming salamat, uh, guys, no, sa pagkakataon. These are really very challenging times pagdating sa ating bayan. Uh, parati ko lang naman dasal is the first thing is really accountability. Kailangan mapanagot. Yun talaga may kasalanan.
Mm.
Uh, nakakalungkot lang na nagagamit din ito bilang oportunidad para sa iba't ibang political camps. Uh, thinking about twenty twenty-eight, thinking about their own re-election, para magamit ito para sa kanilang sariling katanyagan. Sa sana pakiusap ko lang, eh, ang dalangin ko is yung talaga may kasalanan, yun ang mapaparusahan. At Sana hindi ito para lang sa pagkauhaw na uh, magkaroon ng may maparusahan.
Mm.
I really hope that at the end of the day, that the country will come out better and that we will have a be- better flood control system. May parating po na bagyo today. Naghahanda kami dito sa Marikina. So, um, lahat ng pangamba ay mauupa lang kapag talagang ang programa ay maging kapaki-pakinabang at maging effective para sa ating taong bayan. Yan lang naman ang uh, pinaka-effective na solusyon o kasagutan sa lahat ng galit na kinakaharap natin galing sa ating mga mamamayan.
Hmm. Right. At Cong Miro, maraming salamat sa pagkakataon. Good morning, good luck, at God bless. Ingat po. Ingat po, sir.
Maraming salamat. Uh, God bless po.
Happy weekend po, Kong.
Happy weekend, Kong. Alright. Po mga kabalitan, kabalik taktakan, si uh, Marikina City Representative at House Committee on Ways and Means Chairman Miro Quimbo.